Hello guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano lagyan ng background photo ang messenger ninyo tulad nito. Okay, so una punta muna tayo sa ating messenger. Click natin yung three lines sa upper left corner. Then click settings, scroll down. Tas i-on natin yung dark mode. Once na turn na natin ang ating messenger into dark mode, punta tayo sa Play Store at i-search ang Designer Tools Pro. Then install lang natin. Once installed, open natin. Once ma-open na natin, merong mock-up overlay sa right lower corner. Click natin yan. Click natin yung naka-portrait na may plus sign. Portrait ang pinili ko kasi naka-portrait naman talaga ang ating messenger. Di ko pa na-try yung landscape pero nasa inyo na yan kung gusto niyo i-explore ang apps na ito. So pili tayo ng picture, tas i-click natin yung on para mag-appear na siya sa ating screen. Nasa inyo na rin kung i-allow ninyo yung notifications. Dito sa display over the apps, need na natin siya i-on para magra-run siya sa ating phone. Then balik sa apps, tapos click natin itong settings, yung capacity isagad natin sa hundred percent para visible talaga siya sa ating screen. Tapos okay na, check natin sa messenger kung visible siya doon. At ito, nag-appear na siya sa ating messenger guys. Visible talaga yung photo background natin. So pwede nyo siya i-try guys. Pwede nyo lagyan ng picture ng jowa mo, picture ng mama at papa mo, family picture nyo, or picture ng ex mo kung mahal mo pa. <laughs> Download niyo lang sa Play Store guys. At, at kung gusto nyo naman siya tanggalin pansamantala, tingnan lang natin yung notifications at i-click lang natin. Kusa na siyang mawawala, at kung gusto niyo naman ibalik, balik lang sa notifications at i-click lang ulit at mag-a-appear ulit siya sa ating screen. Yun lang guys, paki-subscribe na lang din ang ating channel and click the notification bell para updated kayo sa mga next upload ko. Bye bye!